Lunukin mo yung cake. Tingnan mo dito, oh. Hindi kita lilinisin. Patuyuin mo ito sa katawan mo ng malamig na tubig.
Magandang babae. Pupunta na ako sa trabaho.
Magandang trabaho, mahal ko.
Bye, mommy. Bye, love. Alagaan mo ng mabuti ang mommy ko, okay?
Pwede mo na iwan ang pag-ibig ko, dito lang ang harmony, di ba, Mars Olga?
Bye.
Ngayon kaming dalawa na lang, matandang babaeng magaling ka sa wala. Bumaba ka na sa sopa, tara na. Linisin mo itong bahay. Sa piling ko ay walang magiging pangangasiwa. Gusto mo ba ng pagkain sa plato mo? Ikaw na ang magbabayad. Sige na, sige ka na matandang babae, bumangon ka, bumangon ka, sige. Tingnan mo kung gaano katagal. Hindi mo ginawa ito, ikaw matandang babae. Sa buong floor ko. Pero maganda naman, di ba?
Ay nako.
Pasensya na. Sa tingin mo ba ay hahawakan ko yan? Maghintay lang. Tingnan mo dito, oh. Hindi kita lilinisin. Patuyuin mo ito sa katawan mo ng malamig na tubig. Matandang babaeng magaling ka sa wala.
Mami. Ano ba yung mukha? Ang ginang. May trangkaso ka ba?
Hindi, ito ay isang malamig, aking anak.
Ngunit, pag alis ko ang ginang ay dakila.
Dumating na ba ito, mahal ko?
Hoy mahal ko. Ngayon oh, maagang umalis sa trabaho ngayon.
Maganda iyan.
Pag-ibig, may lunas ka ba sa trangkaso? Kawawang babae, tingnan mo ang mukha ni mommy.
Oo, mahal ko, ibibili ko siya ng gamot.
Salamat sa iyo, love.
Tingnan mo dito, baby. Ginawa ko ito para sa iyo.
Baby, alam mo talaga kung paano tayo alagaan, di ba?
Oo, isang tasa ng kape na walang asukal para kay Dona Olga, dahil sa diabetes.
Napakaganda. Calling na po ako from the company.
Pero mahal ko na.
Hi.
Kailangan ko na baby.
Kumain ka na lang sa daan, kiss.
Be na ina.
God bless po sa inyo.
Tamad ka talaga, di ba? Mahilig magsamantala sa akin. Kumain, kumain ng cake na yon, maglakad.
Bakit mo ako tinatrito ng ganito?
Kumain ka ng cake na ito, huwag kang malambot sa akin. Kumain ka na ng cake na yan. Ginugulo mo lang ang pagsasama ko. Gusto kong mamatay ka sa lalong madaling panahon, matandang babae. Ang balakid mo. Sa kwentong ito na lahat ng mga matatanda ay insensitive. Pagkahawak ko sa iyo, tingnan mo, puro lila. Kung sasabihin mo kay Rogrio na tinamaan kita, ilalagay kita sa mata ng kalye, ha? Manahimik ka na.
Nakalimutan ko ang aking.
Dumating na ang aking pag-ibig.
Ano na nga ba ang nangyari?
Naku, nahulog ang nanay mo.
Nahulog ako anak ko.
Ina.
Baby, kukunin ko na siya ng ointment, huwag ka mag-alala, gagaling siya, oh.
Ano ang pagkahulog na yon, inay, na nagmarka sa buong ginang? Ma, kailangan mong alagaan ang iyong sarili. Alam mo bang ikaw ang pinaka-precious jewel ko? Mabuti. Papasok na ako sa trabaho, okay? Ikaw ang bahala sa sarili mo. Mukhang maganda.
Mahalagang hiyas, mahalagang hiyas. Sobrang inaalagaan ko ang anak mo, yung walang utang na loob. Para dumating siya sabihin sa akin na ikaw ang mahalagang hiyas. Pero pwede mo na hayaan na ako na lang ang mag-aayos. Habang ikaw, matandang babae, bumangon ka mula roon. At maglakad-lakad tayo. Tara na nga.
Saan mo ako dadalhin, anak ko?
Hindi ako anak mo at hindi mahalaga. Bumangon ka na mula roon ngayon, tara na, tara na. Halika, samahan mo ako sa pamamasyal na. Handa na. Ito ka na. Ang iyong bagong tahanan, ang kalye.
Huwag mo akong iiwan dito. Pakiusap lang po.
Please ano po, wala akong pakialam sa iyo, pagod na ako, tumalikod.
Lady. Okay. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung saan ako nakatira. Hindi ko alam. Ano ang gagawin ko? Samahan mo ako, tutulungan kita. Malalaman na ng daddy ko ang gagawin. Sige na.
O aking mahal.
Hi love, sorry. Hindi ko sinasadyang gisingin ka.
Imagine, nagpapahinga lang ako ng konti.
Baby, oo nga. Nasaan na po ang nanay ko?
Nandyan na siya, baby. Ayan na nga ba?
Ina. Ina? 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 Ina. Esther. Nasaan na po ang nanay ko?
Nasa loob yan, baby, iniwan niya sa kwarto.
Hindi naman, no. Nakita ko lang siya doon.
Nandyan na siya, relax.
Relax ka na. Baby, kailangan nating hanapin ang aking ina. Wala na siya.
Kalma ka na, baby, she's eh. Ayos lang siguro siya.
Esther. Pag-ibig. Wala na siya. Wala siya sa kwarto.
Oo, pag-ibig.
Kailangan nating hanapin ang aking ina sa pag-ibig ng Diyos, tayo na.
Ano na nga ba ang nangyari anak ko? Sino ba itong ginang na ito?
Nasa parke siya, iniwan siya ng isang babae at lumayo, iniwan siyang mag-isa.
Sino ba ang gumawa nito sa'yo? Hay nako, hindi ako naniniwala dito.
Siya ang aking manugang.
Pero pwede kang manatiling kalmado, okay. Ngayon kasama ka sa mga kaibigan. Ayaw mo ba ng makakain?
Ayoko nang bigyan ng hirap.
Hindi ka bibigyan ng hirap. O anak ko, kumuha ka ng tubig sa amin, please.
Siyempre, si tatay.
Maaari kang manatili hanggat gusto mo sa amin ngayon. Pag-endorso, super galing mo dito sa amin oh, sige, sige na.
Pag-ibig, gutom na gutom na ako.
Baby, kailangan ko lang tapusin ang pag-paste ng mga posters na ito, off na tayo.
At kailangan kong kumain. Ilang araw mo na itong ginagawa.
Baby, kailangan kong hanapin ang aking ina. Gusto kong makita kung nanay mo yon, kung pagkain ang iniisip mo ngayon.
Pag-ibig. Kung si Maras Olga ay hahanapin, siya ay hindi na kailangang mag-alala, stressed.
Kung gusto mo, punta ka, tapusin ko na ang pag-paste ng mga posters.
Ama.
Hi.
Tingnan mo ang natagpuan ko.
Hinahanap siya ng kanyang pamilya. Parang ganun na nga. Oh ma'am. Hinahanap ka ng pamilya mo, tingnan mo ang poster dito, oh.
Tunay ngang. Dadalhin mo ba ako doon?
Para sa iyo, para sigurado. Tara na nga.
Tara na nga.
Ito ba ang inyong tahanan?
Galing dito, oo.
Ina. Halika. Ina. Ano na nga ba ang nangyari? Nasaan ka noon? Muntik na akong mamatay sa pag-aalala.
Biyenan. Nagpakita ka na. Naku, namiss kita ng sobra.
Ang babaeng ito, iniwan siya nito sa kalye.
Sino ako? Hindi.
Ang sarili mo, nakita ko na lahat.
Ano ba itong kwento, Esther?
Nagsisinungaling ang batang ito, mahal ko.
Hindi, hindi aking anak, hindi siya nagsisinungaling. Ang iyong ina, siya ay nagdusa ng husto. At napailing na lang siya nang makauwi.
Esther, paano ka nagkaroon ng lakas ng loob na gawin ito sa aking ina?
Maniniwala ka ba sa dalawang estranghero?
Hindi nila kaya layan hindi, ang aking anak na lalaki.
Lumabas ng bahay ko ngayon si Esther.
Kalma, kalmado ka, maipapaliwanag ko sa iyo.
Umalis ka sa bahay ko bago pa ako tumawag ng pulis at isumbong ka.
Gusto mo bang malaman? Hindi ko na kaya ang matandang babaeng ito. Ako'y aalis na may malaking kasiyahan.
Umalis ka na dito.
Ako na nga ba?
Ina. Paumanhin. Dapat mas naging alerto ako.
Hindi ko rin alam kung paano kita pasalamatan sa mga nagawa mo para sa akin, kasama ang aking ina. Ano po ba ang pwede kong gawin para sa'yo?
Ang binata, pwede kang magpahinga assured, okay. Galing lang nang nakikita namin siyang mabuti at ang pagmamahal na nararamdaman mo, na umaaliw na sa ating puso.
Pagpalain ka ng Diyos.
Salamat.
Magiging napakasaya mo.